Ah, marami akong natutunan sa labin, laban namin ni Tenshin. Ah, at lalo-lalo na yung, ah, yung speed niya. Yun yung ah, mas paigihan ko pang ah, i-training. Yung aking lakas, ah, yung lakas ko, yung kulang ko na dapat kong ah, i- i-pursue sa training. At siguro yung ano, mas sa mind, yung dapat kong ano, practicein. Siguro kapag back forward yung laban, ah, yung ano, yung bilis ko ay yung speed ko, yung galaw ko, ganun din yung gawin ko. Ah, lagyan ko siguro ng ano, ah, aggressiveness, yung ilagay ko sa ah, i, aking ipuna. Maganda yung experience ko sa laban na to. Ah, nag-enjoy ako ah, kasi ah, hindi ko naman iniisip na dayo ako. Sa akin lang, laro, ah, big opportunity ito. Ah, kailangan ko lang galingan palagi. Yun yung nilagay ko sa isip ko at ah, yun yung ginawa ko kaya nag-enjoy naman ako sa laban. Para sa akin, wala naman, walang kaba. Ay, may kaba, pero yung normal lang kaba, yung, yung excited siguro. Kasi yung alam ko yung kalaban ko, sikat siya eh. Ma, ay, alam kong ah, big opportunity ito sa akin kaya ginagawa, ginawa ko lang yung, yung anong best, yung pinaka-best ko. Yung game plan namin sa laban, yun talaga yung ano, yung plan na sa akin, yung ah, ilag-ilag, ah, yun yung game plan namin kasi alam namin na may speed siya. Dapat hindi namin ah, hindi namin hinayaan na makatama siya kasi pag nakatama siya ng isa, nagpe-penetrate siya at ah, doon lalo ah, ah, nabibigyan siya ng gana para sumuntok ng marami. Kaya yung bilis ko, ah, hinigitan ko yung bilis niya. Sa last late round kasi yung sinasabihan ako ng trainer ko na medyo ah, di, ah, lalapitan ko kasi patapos na yung round. Ah, kaya yun, ah, inunti-unti kong pinasok pero nandun kasi yung ano niya, bilis niya kaya hindi talaga ako makapasok ng diretso-diretso talaga kasi kaya ginagawan ko ng paraan para makalapit ako, ah, nag-jab ako ganyan. Tapos pag may open, doon ako ano, ah, tumitira ng ano, suntok. Oo, kasi yung mabilangan ako, yung bumagsak ako, ah, nalag niya ako sa paa. Magaling siya sa ano, sa, ah, ano, malakas yung ano, paa niya, malakas yung paa niya. Kaya siguro na at balance din ako talaga na ganun sa paa niya, nakaharang yung paa niya, tapos malakas siya, ayun, ah, na ako, na at balance ako. Isang malaking opportunity yun para sa akin kasi yung kalaban ko talagang superstar siya doon, ah, puno yung arena nang dahil sa kanya. Marami yung nanood. At siyempre, ah, ako yung nakalaban niya. Ah, ma- maganda ay Masarap sa pakiramdam na makakalaban ka ng sikat kasi ah, yan yung opportunity mo na makita ka sa buong mundo, lalo-lalo na sa yung laban namin na Top Rank, yung nagpo-promote ng laban. At alam naman natin yung Top Rank na malaki yung ah, promotions ng boxing. Ah, at sana ah, susuportahan niyo ako sa aking laban. Ah, abangan niyo ang pagbabalik, ah, susunod kong laban. Ah, mas pag-igihan ko sa training at ah, mas kung ano yung mga kulang natin, ah, ano yung mga natututunan ko, yun yung ano gagawin ko sa training, ah, yung kasama sa trainer ko at at ah, nag kung ano yung plano sa akin ng aking manager. Sa lahat ng sumusuporta sa akin, ah, sa aking team, sa P M I Bohol Boxing Stable, at sa lahat ng mga taong sumusuporta sa akin, sa lahat ng mga nagdarasal, ah, sa aking pamilya, ah, sa lahat-lahat, ah, hindi ko na kayo maisa-isa. Ah, thank you, thank you ng marami. Ah, sana sa susunod, ah, nandyan pa rin kayo sa aking tabi, ah, sumusuporta palagi. Hindi lang sa akin, ah, sa aking mga kasama sa Pinoy, ah, P M I Bohol Boxing Stable at sa lahat ng mga boksingerong Pilipino.